Ano daw? Baho! Ang baho. <laughs> Sorry na.
Ano daw?
Baho! Ang baho. <laughs> Sorry na.
Hi! Buhay Japan! Ohayo! Dis oras ng gabi, nagutom nga pala ako kaya't nagluto ako ng sinangag kahit hindi pa almusal, mag-aalmusal na ako, oh. At nagsangag nga pala ako, dito nga pala sa bahay namin, bawal ang bawang dahil ayaw nila ng amoy ng bawang. May mga aswang yata akong kasama dito sa bahay, oh. Kaya't ang ginagamit kong bawang dito, yung nasa bote na, garlic fried nga pala ang gamit ko, oh. O, diba? Ang galing kong magsangag, ang galing kong magbaligtad ng sinangag, parang chef lang ang peg, oh. At nalagyan ko na nga pala siya ng mga ingredients niya. So, ayan, natapos na siya. At kaya't ayan, tinakal-takal ko na yung kanin ko, oh. At dahil natatakot nga akong tumaba, so ayan, tinakal-takal ko siya para naman alam ko kung ilan yung nakakain ko, oh. At syempre, hindi masarap ang sinangag kapag walang itlog. So, ayan, nagprito na rin ako ng itlog. At syempre, ginalingan ko rin para buo ang gitna, oh. At syempre, kapag may itlog, kailangan meron din pritong talong para mas mapil mo ang pagkain ng almusal natin, oh. At tulad nga ng sinabi ko kanina, dis oras ng gabi, kaya't hindi pa oras ng almusal, pero mag-aalmusal na ako para bukas hindi na ako mag-aalmusal, oh. Char. Isa nga pala sa mga favorite kong pagkain ng talong, kaya't kahit medyo mahal, binibili ko pa rin siya, oh. At kahit hindi nga pala umuulan, namiss ko yung mga ganitong pagkain, kaya't ito ang niluto ko kahit mabaho, oh. Meron nga pala akong nakuwang pusit sa istakan ko at saka tuyo, kaya't ayan, sinabay ko na rin ang pagluluto habang wala yung amo ko, nagluto na ako, oh. Kaya't eto na nga, may nagreklamo, oh.
Ano daw? Baho! Ang baho. <laughs> Sorry na.
Hindi na nga pala napigilan ni Hitomi na aamoy niya, kaya't sumigaw na siya, ang baho daw na niluluto ko, oh. At hindi ko na nga lang pala siya inintindi dahil kain na kain na ako nito. Ang tagal ko na rin hindi nakakain. Galing pa ako ng Pilipinas nung huling kain ko nito, oh. At dahil sa sobrang miss na miss ko na nga ang pagkain ng Pilipino, so ayan, nagkamay na ako para naman ma-feel ko ang pagkain ko, oh. At syempre, ayun na nga, medyo nalito ako kung ano yung pagsasawsawan ko, pero ganun pa man, gumawa pa rin ako ng sawsawan ng kamatis at ng sukat patis, oh. O, diba? Parang party-party lang, ang dami kong ulam, ang saya-saya naman dito, oh.
Mas masarap sanang kumain kung meron kang kasalo dito, kaya lang ayaw ng mga anak ko nito dahil nga medyo nalalansiyahan sila, oh. Pero kung ayaw nilang kainin to, wala akong magagawa. Basta't ako masaya dito kahit eto lang at nag-iisa ako, masaya na rin ako sa kinakain ko, oh. Hindi na nga lang talaga ako basta-basta nakakapagluto ito dahil nga may amoy, naaawa rin ako sa mga anak ko dahil hindi naman sa kaartihan, nababahuan nga talaga sila, oh. At dahil nga half Japanese sila, so inuunawa ko naman sila, hindi sila talaga sanay sa ganitong amoy, kaya wala naman din akong magawa, oh. At dahil sa sobrang gutom ko nga, nakalimutan kong hiwain yung kamatis, kaya nagmistula na siyang apple, oh. At habang kumakain nga pala ako, meron akong dancer sa likod at bigla siya nahiya nung itinapat ko yung camera sa kanya, oh. O, diba ang sarap kumain after ng pagkain mo, meron ka pang big Coke, kaya ayan, napasarap lalo ang kain ko, oh. Grabe, minsan lang ako makakain ng maayos pagka ganitong day off ko dahil nga sa sobrang daming lagi ng ginagawa namin kaya wala akong panahong magluto, oh. Ay, thank you Lord sa grasya.
Perfect!
Thank you for watching! Japan pa more!